What's up mga kaabno? Meron lang akong gustong i-share sa inyo about sa aking paitlugang manok. Gusto ko lang i-share ang mga kinakaharap na problema sa aking paitlugan. Pero bago ang lahat, music, pasok! <coughs> Kung matatandaan ninyo, ay nag-order nga pala ako ng R T L or Ready to Lay Chicken. thirty pieces lang pala in-order ko imbes na forty-eight pieces. Kasi ang one set nito ay forty-eight pieces talaga. Pinakiusapan ko na lang yung seller na thirty pieces lang kasi yun lang ang kaya ng budget at saka baguhan lang ako sa pag-aalaga ng R T L. Di nagtagal ay nagsimula na sila mangitlog ng pakonti-konti hanggang sa umabot na ng ninety percent ang harvest ko. At nakapa-order na rin ako ng marami-rami. Pero ganun pa man, subalit datapwat ng di inaasahang pangyayari, kahit na naging okay yung production ay di pa rin natin maiiwasan ang magkaproblema sa ating paitlugan. Nung kinagabihan, mga seven P M, nag-check ako sa ating paitlugan kung mayroong problema. At yun nga, mayroong problema. Mayroong isang naghihingalo at parang mamamatay na. Nakakapagtaka kasi biglaan lang nangyari kasi nag-check akong four P M at six P M. Wala naman akong nakitang matamlay. Agad-agad ko itong kinuha at pinainom ng anti-malaria. Tiningnan ko kasi ipot niya sa baba ng kulungan kulay green. Signs daw yon na may malaria. Medyo nag-effect naman yung pinatak ko kasi ilang minuto lang medyo nabuhayan. Pero ganun pa man, tuluyan na nga siyang nalumpo. Okay lang, at least di tayo nagka-mortality. Mahaba-habang gamutan ang ating gagawin para mabalik ang dati niyang sigla. Pero sa di inaasahan, akala ko tapos na. Yun pala, mas malala pa pala ang mangyayari. Kinaumagahan, mga around eleven A M, nalagasan ako ng isang manok sa ating paitlugan. Isa lang ang nakikita kong rason bakit namatayan ako. Pwedeng heat stress habang nangingitlog kasi kung makikita nyo, madali nang lumabas yung itlog niya. Pinalabas ko nga yung itlog. Tansya ko mga nasa large ang size nito. Pero di na ata kinaya kasi nung time na yon ay sobrang init. Di ko na open yung mini fan dahil nakalimutan ko.
Deje el bullying, no es bueno, destruye el
At eto na naman, kinaumagahan, namatay na naman tayo ng isa. Ah!
Ang tinitingnan ko naman na rason nito ay ang sipon, kaya siya namatay. Di ko to inaasahan kasi chinek ko naman sila simula umaga hanggang hapon. Wala namang nangihina at nangitlog pa nga yan bago namatay. Siguro kaya nangyayari ang mga ganitong senaryo dahil baguhan pa lamang tayo at meron pa akong kakulangan sa kaalaman pagdating sa ganitong larangan. Na akala ko walang problema pero yun pala meron. Ganon talaga siguro ang proseso na kailangan ko itong maranasan para mas lalo ko pang pag-igihan para maiwasan ang mga ganitong pangyayari para sa susunod na araw at ilang pang buwan na darating. Yun lang, ako po si Kuya Nil, nagsasabing mag-aral ng mabuti upang buhay ay Shota Kels.